What's up mga guys? Good morning, Chris TV. Today's video guys, nandito ako sa aking terrace. Today is Tuesday, June 4 tayo ngayon guys. Nandito ako sa terrace ko guys at may tinanggal ako ng mga yan, aking mga tub dyan guys. So yan, saka mga plants. Yung mga timba na yan. Kasi may nakuha ako ditong fry guys, yan oh. May isang swordtail dyan, saka molly. Molly white, saka red na short body guys. Hindi ko lang alam kung aninag nyo guys kasi medyo makulimlim ngayon. At the same time, mayroon tayong nakuha dun sa aking hybrid na mga guppy guys yan. Medyo naamoy-amoy dito guys. Kaya may namatay dito na janitor. Dalawa na yung namatay na janitor dito guys kasi mababaw lang siya. So, balak ko nga sana ibenta yon kaso namatay yung dalawa. Pero mayroon pa yata dyan dalawa. Tapos doon sa aking rep tab, mayroon pa ako doon apat. Hindi ko alam kung buhay pa rin lahat yon. Pero malaki kasi yon. Dito kasi maliit guys. Kaya yung janitor ko dito hindi kinakaya yung ano niya. Yung init siguro or overcrowded sila dyan. Kasi nakailagay ako dyan ng apat, lima ata yon. So namatay na yung dalawa. Mayroon pa yata dyan tatlo or dalawa na lang. Hindi ko pa alam kung ilan pa yung buhay dyan. So ito pala guys yung ating ano, malalaki na sila. Siguro nasa 3 weeks na to guys or 2 weeks. Hindi na natin napansin. Mayroon pa doon malalaki, hindi ko na kinuha. Kasi magiging future breeder na lang yun sila kung sakali. Mas malaki pa rito guys. Ito. Dito kasi yun guys, kinuha guys yung aking hybrid. Mayroon pa dito malalaki pero hindi ko na kinuha. Yan o. Ayun yung iba na yan na malalaki na. Mayroon pa akong maliit na nakita dyan. Oh. Ayan, yung iba dyan hindi ko na kinuha para maging future breeder na lang since ka. Andyan o. Mayroon pa akong maliit nakita. Uy. Check na tayo guys. Ayun, yan. Diyan kasi ano. May kukunin pa pala tayo guys. Mayroon pang maliit na isa oh. Yung malaki okay na yan kasi mabubuhay na sila dyan. Kasi pang adult talaga yung feeds na binibigay natin dyan. So kung yung maliit pa, hindi pa nila kaya. Ito guys, nakuha natin yung isang maliit yan. Ayan oh. Puro adults kasi doon ang nilalagay natin na feeds, na fish food. Hindi nila makakain pag maliit pa sila. So kinuha na natin yung isang maliit doon. Iwanan na lang natin yung malaki dito. Kaya niya naman mag-absorb na ng pagkain. Kaya niya na kumain yung pagkain ng adult yan dahil kasi juvenile na siya. Oh. Apat yata yun nandyan. So kaya na rin nila kumain niya ng pagkain ng malalaki. Kaya iwanan na natin yun dyan. Yan guys, yan.
So, iwanan na natin yan guys. Yan. Yan. Ito kulang pa sa tubig. Mamaya-maya baka madagdagan natin to. Kulang na sa water guys. Oh. Actually may nakita rin ako dito pala. Yun guys oh. May nakita rin akong fry dyan. Kukunin na rin natin yan. So yun guys, nakita ko dito. Isang male at isang female na lang guys dito sa aking albino guys. Yan oh. Yan guys oh. Dalawa na lang guys. Tatlo. Buntis pa yung isa guys. Yan. Ibig sabihin matagal na ito pinanganak. Ito tagal na ito nakuha to. Yan oh. Hindi ko lang alam kung kailan pa dyan naging dalawa na lang sila. Yan guys oh. Yan oh. Nagmi-mate sila, so ibig sabihin mga anak na tong isang babae ito. So mayroon akong nag-decide ako na dagdagan ko pa ito. Semi-adult na rin to guys. Joby pero magsi-semi-adult na. So nag-decide ako na dagdagan sila rito. Since dalawa na lang dyan. Yan oh. Dagdagan natin to guys dito. Yan. Kaya pare same naman yung ano nila, yung temperature. So bitawan na rin natin. Yan guys oh. So maging apat na sila dyan. Dalawang male at tatlong female. Yan. May lupa yan dyan guys eh. Pero malinaw naman siya pagka ano, lalagyan natin ng plants pa yan. Yan. Lagyan natin ng plant, ibabalik natin. Same din doon sa kabila. So yun guys, binitawan na natin dito. So tatlong female na dyan, dalawang male. Buntis ng isa dyan. Next week yan, magkakaroon ulit din ng fry. So ito itatabi ko na to guys yun. Yan, mayroong mga muli dyan tsaka hybrid na gapi. Dito na lang muna guys, yun. Tatabi na natin at ibabalik ko na sila. So dito na lang guys, para hindi na mahaba ang video natin sa araw na ito guys. Please like, follow, subscribe mga guys sa aking YouTube channel guys. Dagdagan natin ito ng tubig. Like, follow, subscribe sa aking YouTube channel guys. Sa paki-follow nyo rin aking Facebook page, Chris Molino guys. Maraming salamat. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Bye-bye!